Tol, bilis!
Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Oh!
Do you care about Kidlat? Ha? Baliwala ba na si Kidlat? Kahit gawin ko to! Ha?
Sige na, kailangan yung tulong!
Tol, ikaw na magdala kay Ladies Hospital. Tumawag ka na rin ng pulis. Ingat kayo.
Come on, Dad! Next shot, I won't miss! Come on!
Tama na! Oo na!
Come on!
Kidlat, ako ang ama mo.
Sabi mo? Ano sabi mo? Hindi totoo yan. Sabi mo sa tao to, naiibang lang siya. Hindi totoo yung sinasabi niya, di ba?
Sorry, anak. Sorry.
Ano sorry? Totoo ba yung sinasabi ni Aling Dolor? Na may namagitan sa inyo ni Rendon? Ha, alam ba to ni Papa? Ha? O tinago mo sa kanya, kagaya ng pagtago mo sa akin? Ano pang di mo sinasabi sa akin, ma? Ano pang lihim mo?
Nangako ko sa papa mo, kay Kaloy, na hindi ko sasabihin sa'yo yung totoo dahil siya lang ang totoo mong ama. Wala nang iba.
<laughs> Hindi totoo yan. Dahil may dugong Victor din to. Enough of the drama. I'm getting bored.
Matos, nasabi ko na. Di ba yun ang gusto mo? Sinabi ko na!
I'll admit, I enjoy seeing Kidlat suffer nang malaman na ikaw ang tunay niyang ama. But that's not enough, Dad. Namatay ang nanay ko. Dapat mamatay din sa'yo, brother. Say goodbye!
Matos!
Tulong! Kapit, kapit!
Matos.
Don't touch me! Binigay namin ni Ma'am lahat sa'yo. Traitor ka! Babayaran mo lahat to!
Ikaw may kasalanan, Matos. Sumama ka sa amin. Sige na! Taputin niyo na!
Sabi ko ayoko! Dati ayoko! Ayoko!
Oy, oy! Saan mo dadalhin yan? Dapat mga pulis ang dumatakip dyan!
Ako na ang bahala. Ako na uhuli sa kanya. Mas mabuti siguro kung patingin mo yung mama mo.
Hindi kami papayag.
Kulot, anong ibig sabihin nito? Kakampi ba talaga natin si Rendon?
Imposible. Panigurado may sariling agenda yun.
Pwes, bantayan natin at siguraduhin natin hindi sila makawala. Tara na!
Oh, ang babata pa nito ah. Sa social welfare ang bagsak nyo. Sige, pasok na. Sakay, sakay.
Dagul! Kulot! Harangan niyo itong mga to. Di pwede makatakas yan.
Kidlat, pwede ba huwag ka na makialam dito?
Ano, hayaan namin makatakas yung anak mo?
Siyempre hindi!
Nakita niyo ang daming pulis. Nakita niyo akong lahat. Bakit ko na may tatakas si Matos?
Ano pinapalabas mo?
Yani, ako ang anti-crime czar. At inaaresto ko si Matos sa salang pagkidnap kay Maying, pati sa mga kasama niya.
Ah, sabi mo? Ha?
Naaresto mo yung sarili mong anak?
Ano, Kidlat? Bilib ka na ba sa tatay mo? O nagbago na yung tingin mo sa kanya? Ha?
Tumigil ka. Tara na. Baba niyo na yan.
Bakit tapos sa'yo, Kidlat? Bakit tapos?